So, meron sa atin dati, parang hindi naman sa atin nabili to, pero uh, supporter din natin yan si Sir, si Sir R V. So ngayon, parang three months ago nagpa-A B S siya sa atin. Happy siya doon sa service natin. Saka dati, ano yan, dinala sa amin dito, may kumakalampag doon sa ilalim. Pinagawa niya kasi sa ibang shop to. Tapos, hindi tinurmil yung, yung axle bearing sa ilalim. So, muntik na siya madeds. Buti na lang, nadala niya sa amin. Tapos, kinabit namin. Wala lang, maluwag lang. <laughs> Hindi inayos yung, ano, yung pagkakakabit. Kasi hindi niya pinugo dun sa pagpapagawaan niya dapat. So, anyway, happy siya kasi yung A B S na kinabit. Ngayon, nakakabiyahe na siya sa malalayo dahil dun sa A B S natin. Functioning and may warranty yan, guys. So, dahil happy siya dun sa service natin na na ginawa natin dun sa kanyang unit, dito na siya nagpapagawa. Nagpa-P M S siya ngayon, tapos nagpakabit siya ng motor. Ayan, oh. Yeah, try mo, John.